Itong tula na to para sa mga babaero. Ayan ka na naman at humaharot. Mga banat mo may pasimpleng charot. Sa una nating pag-uusap, sabi mo, para kang nasa ulap. Ewan ko ba kung bakit hindi ako kinikilig sa iyong mga banat. Siguro dahil alam kong sinabi mo na ngayon sa lahat. Tapos ay sa pag pinagsawaan mo na, hahanap ka na naman ng iba para ibang sa'yo makakapagpasaya. Ewan ko ba kung bakit sila nahuhulog sa'yo. Maganda ba ang iyong serbisyo? Masyado sila nagpadala sa mala-inosente mong mukha. Hindi nila alam na yung pagmukhang yan ang sa kanila ay mangiiwan. Para kang bagyo, nadadaan lang para manggulo. Magseryoso ka na, baka sa huli magsisi ka. Makahanap ka ng babaeng mamahalin mo ng totoo at sa huli ikaw naman ang iiwan nito.